Day, unsa na imong dala, day?
Naninda kuya.
Ha?
Naninda ko.
Naninda ka? Unsa man imong tinda?
Oh.
Kadyot lang ha. Imong naog ko. Unsa na imong tinda? Makaon? Asa day ka moadto?
Moadto ko sa katuban niya kay mamaligya ko.
Mabdi mo nag-unsa mo sa katuban?
Manguan mi ay mamaka.
Mamaka ka nang sa tubo?
Oh.
Mao ba kasi kauban din nimo?
Akong mama.
Imong mama? Wala di mi klase karon?
Wala.
Kinsa di pangalan nimo?
Niya mi.
Ninya mi, pila na sa edad nimo?
12.
12. Imong mama imong kauban?
Oh.
Imong tinda unsa man imong tinda?
Paan og makaon niya?
Paano makaon? Unsa man nang nasa bucket?
Coke.
Patingin nga. Oo. Anong naninda man ka?
Kay para makabaon ko sa eskwelahan.
Para makabaon ka? Tabang jud ka sa imong mama no, kakugihan jud nimo no? Mao ba? Pila man na tanan imong tinda ka? Pila mahalin na na? Pila sa ginansya nimo ana, Inday?
Murag tag 20 ra.
<laughs> Tira? Ako nang pakyawon nimong tinda. Okay ra nimo?
Oh.
Sige nya, ihatag na sa imong mga kauban ha.
Oh.
Trabaho. Dira.
Salamat ya.
Unsa na kang graduha di, Inday?
Grade 5.
Grade 5. Mao ba? Dira. 2,000 na.
Salamat ya.
Mulay sa pa yan. Gikan din na sa ato ang birthday girl. Si Lauren Santa Ana from Toronto, Canada.
Salamat sa nag kuan ani sa nag-sponsor.
Sige ha. Ya, padayon na ka dito.
Oh.
Sige Inday, kanang mag-ingat ka ha. Asa na imong mama papa?
Padung na to diri ay.
Ah, padong na.
Oh.
Sige Inday. Kanang itaguin na imong kwarta ha. Sige, bye-bye, mag-ingat.
Bye-bye.
Day, unsa imong gibuhat ya?
Manguha og kanang kamote.
Mga kamote? Nana kay nakuha. Dako lagi kay inyong kamutihan diri, Inday. Inyo ni kamutihan diri? Mao ba? Asa ko na imong nakuha? Ari daw, dalha daw diri.
Mao na imong nakuha. Kinsa day imong pangalan, Inday?
Fritz.
Fritz? Pila na sa edad nimo, Inday?
11.
11. Unsa ka nga grado?
Grade 6.
Grade 6? Wala mo'y klase karon? Mao ba? Nganong nanguha man kag kamote, Inday?
Para na makaon ako mga igsuon.
Ano wala day mo'y bugas sa inyo ha?
Wala.
Asa day imong papa nagtrabaho?
Sa Hapon.
Upon, imong mama?
Sa Cebu.
Sa Cebu. Asa day mo nagpuyo karon?
Ato.
Kinsang balay inyong gipuy-an?
Nanay.
Sa imo nang lola? Mao ba pila mo kabuk magsuon?
Unom.
Unom? Kaluoy sad no? Wala may bugas di ay kay nanguha man kag kamote.
Wala.
Wala may bugas. Mao ba niya? Wala mo kay mabawon inig eskwelahan mo ugma?
Wala.
Ha? Inyo nang lungagon tanan ang nakuhang kamote?
Anam among anam anamon.
Ano man mo ninyo og kanang lungag? Mao ba? Uy sa ninyo no? Ako nang palitan. Pila man imong ligya na? Pila nga pila ang kakilo na, Inday? Mga banabanaan mo pila ang kakilo?
Duha.
Duha? So tag 40. 80. Okay lang, 80. Tingnan natin. Marami po nang kuha si Inday. Pakyawan na lang na nako, Inday. Wala day may bugas di ay. Kaluoy sa ninyo no. Dawata, petso.
Salamat.
Ito din punan.
Salamat po.
May makapalit na kag bugas ana. Sudan. Kabaon pag sa eskwelahan. Ano sama ni may kaistorya?
Salamat sa pagkana hatag aning kwarta. Aron kay nanay makaon ako mga igsuon.
Palit ka bugas siguro ha. Nga eskwela ugma. Kay nugon kay maabsin. 2,000 na. Ha? Sabihin mo sa nanay mo ha, sa lola mo ha. May vlogger na pumunta dito. Eh, binili lahat yung nakuha mong kamote ha. Ano po, maraming salamat pala ni Loren Santa Ana from Toronto, Canada. Happy happy birthday po.
Happy birthday po. Healthy siya.
Ha?
Happy siya. Happy siya siyang birthday.
Nga, okay lang nimo? Ha? Basig kasabaan ka sa imong lola nga wala kay nadang kamote. Ingnan lang na kay kurta. <laughs> Ay mo na lang ni ay. <laughs> Dala lang na sa inyo ha, lungaga na lang na ha.
Salamat.
Yawat na lang na mo'y may snack bagi kan sa eskwelahan no.
Salamat po.
Sige nya, magtarong ka sa pag-eskwela ha. Pila kayo mo kumbok magsuon?
Unom.
Unong ikapila ka?
Kaduha.
Nag-eskwela na mo tanan imong suon?
Ang kinamanguran wala pa.
Ah, wala pa. Sige nya, dalhan na na imong gida. Sige, Inday ha. Iligpit mo yung pira ha, baka mawala.
Salamat po.
Sige, Inday. Sige ha, mag-ingat.
Oh.
Ay, naglalako ng ano, ano kaya tong tinda ni Inday? Inday, unsa man imong tinda?
Kay mani ra og saging ya.
Mani og saging? Pila man sa imong mani?
Kanang kuan ra tiya kanang
Pila na tanan?
nabinta ra niya.
Nabinta ra?
Ah.
Nya kini unsa man sa ubos?
Saging ya.
Ah, saging? Magkano ang isang ano, isang kanang kuan?
Sinta ra ya.
60? Ang pangalan din ni Inday?
Kayla ya.
Ha?
Kayla.
Kayla, dari dapit. Oh, Kayla. Nag-eskwela sa Kayla.
Mm.
Unsa na kang grado ha?
Grade 6.
Grade 6. Nganong naninda man ka og mani og saging?
Kanang para sa pag-eskwela nako ya.
Na kay mabaon?
Ah.
Pila day imong baon kada adlaw de?
Tag usahay tag 10 ra ya.
Tag Gis ra. So, unsa may mapalit nimo sa Gis?
Kanang mga saging inana ya tay tag 5.
Ah, kanang banana cue ana no? Ano ba? Tag Gis imong balon ya maglakaw lang ka o magsakay ba?
Nang magsakay ko sa ya.
Parang hindi bagay sa inyo Kayla na magtinda ng ganyan. <laughs> Saan nagtrabaho ang tatay mo?
Da sa syudad.
Sa syudad ng nanay mo?
Nara diri.
Mapapilasan mo ka ba kung saan?
Tulo.
Tatlo. So nag-aral din ang igsoon mo, ang kapatid mo. Ganun ba? So, magkano ba ang binta mo nito?
Nobenta ya.
90 at saka isaging?
60.
60. 90 at saka 60. Magkano? 90 plus 60. 150?
Ah.
Oh, pwede bang 100 lang? Ha?
Sige lang kuya.
Pwede raw 100. Di ka kasaban sa imong nanay?
Dili ra.
Oo ba? Oh.
100 lang ko ang baligya ni Inday. Yun, nakita natin si Inday dito habang mayroon tayong ano dito, update sa bahay Nanay Saturnino at Nanay Hili. Taga diri jud ka, Inday.
Ah.
Silingan mo ni kan Tatay Saturnino.
Dili, unahan ra amo ah.
Oh, nahan ra inyo hari ay.
Ah.
Kabuutan sa nimo no. Naninda ka og kining mani og saging.
Ah.
Di ka maulaw.
Dili.
Ha, anong ang uban kay maulaw man.
Para pud makatabang-tabang ta sa akong mama.
Oh, mao ba kaila? Buutan kay kano? Sige, ako nang pakyawon. Pakyawon ako na kaila. Ito.
Salamat ya.
Galing yan sa birthday girl named Lauren Santa Ana from Toronto, Canada.
Wala ba ko'y sudlanan ya.
<laughs> Wala kasi lanan.
Ah.
Daghan mao ra gyud na imong tinda. Ha? Mao di wala ka kadala og kining plastic. Ato na po na no.
Salamat ya.
2,000 na.
Dako na kay nagtabang sa akong pag-eskwela ya.
Mao ba? Nya, namoy bugas inyo karon?
Gamay ra pud ya.
Nya, pwede ako na dalhon na lang ang imong kuan, tre?
Ah.
Ipadala nimo ang tre? Di ka kasaban sa imong nanay?
Ah. Dili ra ya.
Oh, magpalit ra mo bago kay dako man akong gihatag sa imo 2,000 no.
Ah.
Sige.
Salamat kay ya.
Oh, sige. Ako ana ni.
Ah.
Oh, may plastic si Inday. Inday kanang kada adlaw ba ka magmalinday na ni?
Usahay ra pud ya kung wala kay kanang kuan sa klase.
Oh, mao ba? Ay, imuha na lang niya, itinda na lang ni para makadugang-dugang sa inyong kuan. Pamugas, ha?
Ah, salamat ya.
May isa pa yan. Sige Inday ha. Uli na lang kay medyo hapon na. Ugma na lang na itinda. Iniguli ni mo gikan sa eskwelahan. Nya unsa man imong ikaistorya na, ipakyaw na ako. Sobra pa gyud.
Kanang salamat jud kay ya kay katabang na ni sa akong pag-eskwela ug makapalit na mig bugas.
Nakabaw na ka na. Ingna si mama nimo imong baon ugma 50. Oh, sige, bye-bye.
Bye-bye.
Sige ha, ingat ha.
Ah.
Uli na lang. Asa inyo ha?
Adto ra unahan ya.
Di mo pa na itinda.
Oh.
Oh, sige, ikaw bahala ha. Sige. Sige, bye-bye.
Bye-bye.
May buntag. Saan ang tinda na isda? Bilang kilo na?
200 lang ni sir.
Ha?
200 lang eh.
200?
Oo.
Mo ba? Hindi ka nang pwede ta makangyo na. Unsa na ngalan isda ah?
Ha?
Unsa na pangalan?
Hindi kay kanang kuan siya.
Lamok?
Kanang auman.
Auman?
Auman na siya.
Tag 200 ang kilo?
Oh.
Mo ba? Sa na pangalan mo, Inday?
Charis.
Charis, nag-eskwela sa ka?
Oh.
Mo ba? Wala may klase din ron.
Naa pang gabi man ko.
Ah, panggabi ka? Unsa na ka grado ha?
First year college.
Fourth year? Fourth year?
First.
First year college?
Yeah.
Unsay kurso nimo? Unsay kurso?
SHM.
Ha?
SHM.
Ah, mao ba? Oh, ngano na ninda makagisda?
Pangalawas lang sir.
Pangalawan?
Oh.
Gwapa kayo mong isda o liwat sa imo ha. Labas kayo. Oh, ako na pakyawon tanan. Pila na tanan?
Kilo lang nato.
Ha? Kilohon? Bana-bana nimo, pila na ka kilo?
Wala ko kay boss sir.
<laughs>
Kilo na gani.
Wala man kay kiluhan.
Oo. Siyempre na na sir kay manindahay man.
Ah, nade oh. Abi na ako bana-banaon na nimo. Abi na ako tapok-tapok ra.
Dili sa sir ay kilo-kilo na siya.
Oh. Kinsa man nanagat ni imong papa?
Oo, papa.
Umayo di ay kay pugi imong papa kay bisag ulan kayo bagyo nanagat jud.
Wala lagi na sir.
Oh. Dali sa Charis. Kabana-bana nimo na mga pilahon sa imuha lang. Kabot ng 2,000?
Sabot guro sobra guro na sir ay.
Ha?
Sobra guro na 2K.
Sobra 2K?
Yes.
Ah, nakansi ko na. Dali sa dribe. Kuto na pakyahon niya. Butan kay kada kay naninda kag isda bisag kuan, bisag bagyo. Nakoy hatag nimo tungod sa imong kabutan, naninda ka. Nakoy hatag nimo pangalawan, hinaot makatabang ni nimo. Pila na edad nimo?
19.
19. Oh, kano sa imong birthday?
Ha?
Kano sa imong birthday?
May 14.
Ah, layo pa. Sabi na ako, February 14. Pagtarong sa imong pag-eskwela ha. Pila mo kabuk magsuon?
Oy, upat.
Upat ka pila ka?
Magawangan.
Maguwangan. Oh. So pagtarong sa eskwela ha, para makagraduate, di na ka manindag isda, ano?
Oh, sir eh. Naman tayo pangandi so.
Oh. Oh, maninda rin ako ng isda, pero di na ikaw muna, eh, no?
Eh, of course.
<laughs> Si Charis, oh, estudyante, bigyan natin ng pangbaon kasi napakasipag. Oh, Charis, sa'yo na to.
Sure ka, sir?
Kasi ang bait mo, ha? Unsa?
No, thank you kay sir.
Sure ba ko? Sure, oy.
Galing yan sa birthday girl named Lauren Santa Ana from Toronto, Canada.
Thank you kayo.
Ngayon sa man mong sa iyahang birthday maron niya.
More birthdays to come.
Sige ha, kanang di ako magdugay kay ulan gayo.
Sige, sir.
Sige nya. Alin ako ha.
Thank you kayo. Bye-bye.
Sige, bye-bye. Ay, naglalako ng ano, gulay. Saan yung tinda, day? Utanon? Saan man nga utanon? Kalbasa. Tagpila sa nibuok ka na ibligya nimo? Ha?
60.
60 ni, tulo? Ang kalbasa, pila?
50.
50 kalbasa? Pwede mahangyo na imong kalbasa. Isa day imong pangalan?
Aliyah.
Ha?
Aliyah.
Nag-eskwela ka? Sa sangang grado ha?
Grade 6.
Grade 6 na ka? Asa ka nag-eskwela?
Sa Loong Elementary.
Sa Loong Elementary? Nganong naninda man ka og utanon? Nganong naninda man ka?
Tabang sa akong mama.
Tabang sa imong mama? Pila pa ihatag ni mama nimo ana? Kung mahalin. Tagaan sa kag para pangbaon lang. Unsa na trabaho sa imong papa, inday?
Wa ko'y papa.
Ah, wala kay papa? Imong mama?
Tindahan.
Nagbantay sa tindahan? Pila mo kabuk magsuon?
Tulo.
Tulo? Mo ba nag-eskwela sa imong magsuon? Ang manghod? Wala, gagmay pa o
Minyo naman.
Minyo na. Oo ba? So akong mabayaran tanan 80, no? Kay gipahangyo man ko nimo aning usa ni siya tawag ani sikwa o usa ni siya? Sikwa o kini usa kalabasa, no? Ako na lang ning pakyawon kay maon lang ni 80 bayaran ako ha. Sige dari sa kanay sakyanan dire. Ilang kay sakyanan atas kalsada. Dire, inday. Dire. Dire lang. Ya, sa inyo, mangutana ko nimo sa inyo na pa mo'y bugas. Ha? Wala. Mo ba? Wala na di kay papa. Asa di imong papa di ay?
Naa.
Ha?
Nagbuwag man akong mama ug papa.
Ah, nagbuwag imong mama o papa? Mo ba? Kaluoy sa ninyo, no? Sa imong mama, tindira sa tindahan. Mao ba? Ako nang paliton tanan. 2,000. Ah, imuha na na ha. So, ako nang pakyawon imuhang kining gitinda nga mga utanon ha. Nya. Ayon lang ko sukli ana. Palit na ninyo og bugas ug sudan ha. Nya unsa man nimo ka istorya?
Salamat po, kuya. Ako na nagmatabang mapalit na ni bugas o pambaon.
Sige Inday nya, wa kay sudlanan. Ako ano ang taning dalhon? Ha? Di lang na ako ni dalhon Inday eh, kay umanday kay sudlanan. Ako lang lang ang ihatag nimo nya itinda na ha. Nya murag hapon naman. Murag hapon naman nya, uli lang sa inyo ha. Uli na lang siguro nya. Ina sa mama nimo ugmaan lang na isuroy eh sa buntag no. Sige. Nya unsay mo kay istorya las?
Salamat po, kuya.
Sige. Uli na lang ha. Sige. Ito si Inday, pinauwi na lang natin kasi hapon na. Malapit ng magabi. Maraming maraming salamat po sa ating sponsor, Loren Santa Ana from Toronto, Canada. Happy happy birthday po, ma'am. Sana marami pa kayong birthday na darating sa buhay ninyo. God bless po and more power.